Ryan. Nganong nganong moanha man sila ate, mag-unsa man?
Disrespectful talaga.
Kanang kuan ba, mangayog chocolate lang. Oo, ingana. Oo.
I still respect her, you know, as mas nakakatanda. And sa tingin ko, hindi siya disrespectful. It's just, hindi lang ako sanay na ganito ako. And sa tingin ko, um, yeah, karapat dapat pa rin ako maging breadwinner kasi hindi siya disrespectful, pero nagawa ko like mag-adjust. Nagawa kong banggitin bawiin yung mga sinabi. Bakit ang tigas ng ulo mo?
Trick or
Siguro nung una, first, second, third week, matigas yung ulo ko. Pero hindi ko naman sinasabi na ngayon, hindi na matigas ulo ko. Siguro may, may konting katigasan pa rin ako.
panghatag na mga bata. Oo sis, lahi ra jud diay karon.
And hindi
Mm.
hindi ko alam
Banha saba maning mga iro oy. Oh sis sis Arsenia, ipanghatag nako ni sa mga bata.
Sometimes, nalilimutan ko na
Pag video daw ana ate. Oh sige, unya.
hindi ko naman sinasadya din
Unya pa man ano Ryan. Sige magkuan ako ako silang videohan.
nagkakamali din ako. Pero yung iba talaga, or karamihan, hindi ko naman talaga um, magkamali ako.
Kung trick ate unsa man.
Yeah.
Wa man ko ka wa man ko kahibaw Ryan.
Hanggang ngayon,
<laughs> Basta kay musulti ra na sila ba kanang trick or treat, happy Halloween, dayon abutan na nimog mga candy.
Dahil sa mga ginagawa mo dito sa bahay,
Ana, abutan na nimo.
I guess I asked this question to
Wa wa pa ko kakuan gyud ana, wa ko kasuway. Ah, daghan na kog puti buhok oh.
Um, feeling ko na na ginagawa ko dito sa loob ng bahay is um,
Daghan na kog uban ba. Hmm? Mao may guy, mao'y uso diri Ryan.
and I uh, if nare-hurt siya doon,
Uso diri. Candy lang ang allowed ihatag o bisan unsa ra pod. Bisan unsa.
you're cleaning po sa iba.
Bisan unsa Ryan, basta pagkaon.
Doing yeah.
Ma- la- natagaw ko. Ha ha ha.
Nagpapaplastic ako.
Ah, wa di wa pa di wa di wa man gani pud ko kasuway Ryan. Nakasuway ani Ryan ako mga anak. Agoy. Oo, wa pud ko kasuway. Wa may ingani sa bukid gud. Sa Bohol wa may ingani. Daghan ko kuan dong oh.
Rain for you.
Puti buhok.
Rain for me. Yeah.
Puti buhok.
Question. Rain friend, but when when I say it like that, it sounds
Hmm? Karon pa ko kadungog ana. Ah, bitaw wa jud ing ana. Oh, wa man o, uban. Oh, uban. Uban. Kumusta naman ka Ryan oy? Kumusta naman ka dong?
nandito.
<laughs>
Alam ko din kung bakit nandito ka. So, obviously, I would think
Alas tres, ah, tamang-tama mag-end ko ako an mag alas late ang among orasan mauhon.
alam ko din friendship can last as long as you want.
Um, as each other's best friends dito sa house.
Uwan dinhi sa amoa. Ah, okay ra ko ate, kaloy sa Ginoo. Uwan diri dinhi sa amoa. Ganina dire gauwan pero karon wa na.
Ako din sa sarili ko, ganun ba? Like, did it look like that?
Wa na ka magkuan ba, Dudong Ryan, alas two oh five pa dinhi sa amoa.
Whenever, when
Oh, mao po diri man. Mm.
I didn't question it.
Oh, kung mag kung mag kuan naman ko o kanang unsay tawag kani, kung makatulo na ko ka oras ako na ning undangon akong kuan yaw-yaw. two oh five pa dinhi sa amoa.
Kasi ako yung
Ah, diri man gud sa akong cellphone ba nakakuan ako duha na ko ka oras og forty-one minutes.
Kaya, ayan, Rain, I disagree. And you know that.
Sisi Bisaya Tigay Bye Bye Leyte. Hello sis. Shout out sa aking six million viewers.
Being ma-attitude as a humor is
Lagi oy, wa na jud gikapuyan naman ko ate kay ginabuhatan pud nako akong classmate sa ilang activity gapahimo sila. Ah, mao.
pero hindi naman porket na nakasanayan,
Sisi, mag-highlight ka.
sa paligid mo. May time talaga na ma-attitude ako magsalita. May time din na ma-attitude.
Oh, mag-highlight ko? Asa man ani sis?
Din ang isa sa mga medyo hindi less na less ko na baguhin.
Sige sis, mag-highlight ko.
Napapractice ko naman siya. Sa tingin mo ba, hindi cheating ang mga ginagawa?